Facebook page. Yung sa akin po ay Papa Ace On Air.
Nilumong gos. Diskarte po tayo ng kakainin natin.
Yung sa akin po, Papa Marky.
Naghiwa po ako ng eggplant tapos binabad ko sa may tubig na may asin.
Kaya kwento na naman ang gugulat sa atin.
Tapos i-drain lang natin siya para mamaya meron
Ito ba ay nakakaiyak? Nakakatawa?
Hoy, may nag-message sa akin.
tayong, para hindi siya po mangitim. Kaya yung tubig nyo ibabad, lagyan nyo po ng asin.
Asawa daw siya ni Seth. Ay!
Tapos meron tayo ditong dalawang egg, ano, may timplan to.
Si Seth? Hindi na sumasagot. Ay, hindi sumasagot.
Tapos meron tayong breadcrumbs, di ba?
Ah, kasi kahapon, di ba?
Ngayon, ano na lang natin to.
Oo. Yung kwento ni Seth. Ang pagkakaintindi ko, dalawa kasi sa kahapon.
Sausaw muna natin to sa itlog. Babad na natin sa itlog to.
Yung isa, kahapon.
Kahapon ba yun? Si Audrey kahapon, Pops.
Ayan. Para mabilis na lang po tayo makagawa ng kakainin natin.
Ah,
Diskarte na lang tayo pag sa bukid. Diskarte ka na sa kakainin mo.
Yung Audrey kahapon, naiyak kayo, Pops.
Ayan na po, oh, na ano ko na sa itlog.
Ang asawa din ba? Oo. Si Seth, anong Saturday?
Ah, Saturday yan si Seth.
Tapos,
Ah, okay. Sige, alalahanin ko.
sausaw po natin dito sa breadcrumbs.
Kapang panahon.
Naku mga kapuso, kung kaya gusto niyo maging bida, pwede na po kayong tumawag sa ating mga linya, 837-48737 sa kabilang linya, 8374-8747.
Tapos, lagay po na natin dito. Ito na po yung ano. Ayan. Para
Ako naalala ko si Seth eh. <laughs> Tumatawa nung Saturday.
diskarte lang po tayo ng pagkain natin
Nung kumain tayo, di ba?
Kumain tayo. Ay, Saturday, kumain tayo, Pops.
para
Oh my gosh.
Oo, tapos nag-take out tayo.
meron tayong ano,
May take out ka ba nun?
Nanalo ko sa raffle, di ba?
makain.
Ay, ako din nanalo sa raffle pero may take out pa rin ako.
I-try po natin na ipiprito na po natin.
Ah,
Ayan.
Nag-Shopee.
nagkusa ka?
Nagkusa ako.
Ito na po yung inano natin sa ano. Kasi piprito ko
Anong
Ah, kilala ko na si Seth.
na po, may mainit ako na po na tubig.
Yung half Koreana.
Ah, okay.
Ay, mainit na mantika pala.
Oo. Naku, ito maganda yung tingin natin.
Low fire lang.
Ah, sige.
Sige, kinokontak. Nako, play muna kami ng song mga kapuso ha. Right after this song, let's see, sino nga ba ang ating bida? Ako si Papa Ace.
Ako si Papa Marky. Dito lamang yan sa Talk to Papa number 1.
Talk to Papa, number 1!
Nilubog na po natin doon. Tingnan po natin. Ayan po. Para makita nyo po yung ginagawa. Sinara ko lang kunti ng pinto kasi mahangin. Init na rin po ako ng ano. Yan na po, oh. Yan. Tapos, low fire lang siya para ano. Tapos, medyo brown, pag brown brown, nag-init na rin ng tubig para sa ano ko, sa snake grass tsaka sa kopi choco ko. Yan. Ayan, ito nakakainin natin. Antayin na lang po natin na maluto siya. Diba? Gamit natin breadcrumbs to. Maganda kasi to kasi na ano, malasa din to. Ayan. Andun pa, inano ko pa.
Mamaya na nga lang. Kasi baka kailangan ko pa. So, meron na tayong ibababa dito. Yan na po siya, oh. Para maiba naman. <laughs> Ito yung diskarte natin dito sa ano.
Paano na kaming pamilya, miss?
Ito na po.
O mga kapuso, ito na nga ba magiging mitsa ng hiwalayan ng mag-asawa?
Tikman na po natin. Sarap to.
Oo.
Ayoko ilagay, isawsaw ko lang sa ano, sa ketchup.
Paano na ang kanilang pamilya? Oo. O siya, sige.
Ito na po yung pinirito natin, oh.
May drama tayo dito.
Ayan. Ito na po siya.
We'll be right back.
Ayan po.
Ako po si Papa Marky.
Ayan.
Dito lamang yan sa Talk to Papa number 1.
<laughs> Try po natin. Para, ayan na po, oh. Ayan. Tingnan po natin. Tikman po natin ha kung pwede pa ba. Pwede nang mag-discard, makakain natin. Crunchy, crunchy siya. Pinirito ko lang. Pag sa bukid ka, mag-diskarte ka ng makakain mo. Parang, yung itlog tsaka ano, natira na itlog tsaka yung breadcrumbs, pinaghalo ko yun, niluluto ko pa. Thank you for watching!